Uy, pinakaunang sea scooter shop sa Pilipinas na pwede ka mag-rent ng sea scooter, electric skateboard at motor and four by four rentals. Tara, if pupunta ka ng Siargao at tapos ka na mag-tours, island hopping at surfing, ito ang dapat mo idagdag sa to-do bucket list mo. Pwede mong itry ang sea scooter at e-skate ng E-Motion Siargao. Bakit? For only seven hundred pesos, makakapag-electric skate ka na for one hour with instructor pa yan ha. Don't worry kahit first time mo, tuturuan ka muna ng E-Motion team. Once you get the hang of it, ang saya mag-glide along Siargao scenic roads. Feeling mo na sa movie ka habang humahampas yung hangin sa mukha mo. Pagkatapos sa kalsada, next is yung sea scooter experience. Imagine snorkeling pero may turbo. Ang dali gamitin, may short tutorial muna and then game na agad sa tubig. Ang sarap sa feeling kasi you just hold on to the scooter and it literally pulls you underwater na parang lumilipad. Sobrang saya lalo na pag dumaan ka sa mga corals at isda. For just four hundred ninety-nine pesos per hour, sulit na sulit na underwater adventure. Pwede ka rin mag-rent ng motor at four by four sa kanila. This is your operating hours kung dadaan kayo dito at makikita nyo sila sa Jacking Horse, Cloud nine at General Luna. O ano pa hinintay nyo? Subukan nyo na ang lahat ng ito sa E-Motion Siargao. Let's go!